Ito, ang kawawang pulis. Siya po yung nagbanggit ng pangalan ni Sara Duterte nung or doon sa Commonwealth Avenue na yun nga pinasara, pinahinto ang daloy ng trapiko dahil nga po dadaan daw si Sara Duterte. Etong video na to ay kumakalat na at hindi naman questionable or question dito kung kailan ba to nangyari. Pero ang pinaka-question kasi dito, ganito katindi, ganito magpa-special etong si Sara Duterte? Sinanay kasi na itong mga taga Davao City. Hindi naman lahat. Pero minsan iisipin mo kung ano bang impression ang gustong iwanan na itong mga taga Davao City. Sila ata yung pinaka madaling utuin, madaling lokohin, at patuloy na magmamaang-maangan. Okay? Kung kaya kayong utuin ng mga Duterte dyan sa Davao City, huwag niyong lahatin ang bansa natin. Huwag niyong lahatin ang mga Pilipino. Nakakaawa, napakasaklap na ito para sa mga taga Davao City. Matindi niyong ipagmayabang kung anong meron dyan sa Davao, puro positibo, kuno. Pero yun nga, lahat ay kabaliktaran yan eh. Krimen, droga, ano pa. Akala mo napaka-progresibo. Naku po, tingnan niyo yung City Hall niyo dyan. Gula-gulanit. <laughs> Nakakaawa, di ba? So yun, eto, yung kawawang pulis ay inalis na daw sa pwesto. Bakit kaya? Yun kasi ang malaking katanungan ngayon ng mga netizens. Yun ba talaga ay utos ni Duterte or ito ay desisyon lang ng mga pulis na naandon sa lugar na yon na ipasara nga ang daloy or ipahinto ang daloy ng trapiko? Grabe, no? Anong ginagawa nitong mga ganitong klaseng nasa serbisyo, mga pulis halimbawa? Nagpapapel or pumapapel kayo? Nagpapalawak ng iyong, or humihimod kayo sa mga politiko? 'Di ba? Yan ang napakasaklap na katotohanan. Nangyayari, totoo, na kahit itong mga kapulisan natin ay tiklop pagdating na sa mga politiko. Kayo po sana ang tagapagpatupad ng batas. Kahit kanino yan. Because no one is above the law. Kahit sino pa yung nagkasala, kahit sino pa yung dapat parusahan, dapat talagang parusahan. 'Di ba?